Got the voice na talagang magpapakilig sa inyong lahat. Kaya prepare your hearts, ihanda ang mga puso, kumapit ng matindi dahil eto na! Performing just for you, mga katropa. Let's give it up for the one and only Joshua Garcia!
Tropa! Hello po, hello sa inyo dyan. Hello. Hi, Tropang Joshua. Laka ng alip, hi! <laughs> Hello, hello, hello. Hi, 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 hi. Hi. So, what's up? Kapag naalala ka, wala naman akong magawa. Hanggang kailan ako maghihintay na makasama ka? Thank you po, thank you po. Umuwi ka na, baby. Hello po ulit sa inyong lahat. Hello sa inyo dyan sa likod. Hello. Sorry, hindi ako makalapit dyan. Ang layo nyo. But thank you. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta sa Talk 'N Text. Maraming maraming salamat. And ayun, Alexa, pwede mo ba ako samahan sa stage?
Yeah!
Hi! Hello, hello.
Hi! Uy, guys, palakpakan naman natin si Joshua! Grabe! Alam mo, kahit utusan mo silang umuwi na, baby, hindi sila uuwi.
Grabe naman, hindi yan.
Inintay ka nila. Kaya grabe.
<laughs> Hi, hi, hi. Gusto ko palang batiin yung tropang Joshua. Thank you. Thank you sa pagsuporta sa akin dito. Thank you very much. Yun lang.
Yes, thank you sa tropang Joshua. Ano guys, kumapit ba kayo? Kumapit ba? Nalaglag ba mga puso?
Grabe naman, hindi yan. <laughs>
Sana nakakapit kayo sa puso niyo after that performance. Grabe, Joshua, how to be you? Hindi, paano maging ganyan, ganyan kagaling at paano maging ganyan nakakakilig?
Hindi ka. Nako, Alexa, alam mo ang secret? TNT 5G Max. Yun na, yun lang yung secret.
Ganun lang.
Kasi mabilis mag-stream ng music. Pero seriously, thank you mga katropa. Maraming salamat. Nakita ko na agad kung gaano kayo ka-excited. Pero ako rin, sobra. Thank you to TNT for having me, and I want to congratulate TNT for its 5G Max rollout. At syempre, salamat din, Alexa. Maraming salamat sa pag-intro na pang-awards night. <laughs>
Wala yon, deserve mo yon. Ikaw pa ba, Joshua? Ikaw na nga ang best actor para sa aming lahat.
Grabe.
Ikaw pa ang best sa puso ng mga tropang Joshua. Tama ba, mga katropa? O, Diba? We really feel their love and their warmth towards you, Joshua. Kaya, feeling ko, deserve nila ang susunod na mangyayari.
Ano ba? Ano ba sunod na mangyari? <laughs>
Ito, may tanong pa kasi ako bago ko sabihin ko ano yung mangyayari.
Okay.
Personal experience lang. Na-experience mo na ba yung max saya ng 5G? Yung sobrang bilis ng internet, parang bilis mo magpa-fall sa fans mo.
<laughs> Grabe, Alexa. Parang ikaw na mabilis mang asar din. Pero oo naman, TNT 5G Max is super fast, perfect para sa mga tropa nating mahilig sa mga online bonding at streaming.
Tama? And speaking of bonding, guys, ready na ba kayong makita si Joshua up close and personal? Yes! They have been waiting for this since kanina pa. Kaya naman, let's call on our first batch of meet and greeters. Eto na, tatabi na ako dito, Joshua. Yan, pero paalala lang po mga katropa, let's keep the line smooth and very organized. Alam mo, very demure. Let's be very mindful. Parang 5G dapat ang pila, walang sabit. Thank you po. Yes, and mag-group pictures lang po tayo, okay? No selfies and no solo photos para ma-accommodate po natin ang lahat ng mga katropa natin. Kaya give your best smile sa ating camera. Oh, group hug. Okay po, thank you so much. <laughs> Kapag nabitin kayo sa yakap kay Joshua, pwede nyo rin pong yakapin si Kuya. Salamat po. Again, reminder, no selfies, no solo photos para ma-accommodate po natin ang lahat ng meet and greeters natin. Thank you so much, guys. Thank you so much. I'm sure sobrang saya nila na ma-meet ang idol nila, ang idol nating lahat na si Joshua Garcia. No selfies po kung maaari. Thank you rin po. Ah, tumitili na nga sila. Ano, Fred? Ikaw na naman. Pati meet and greet, Fred, ikaw. <laughs> Eto si Fred, katropa ko siya. Okay, thank you po. Maraming salamat.
Thank you so much to TNT for this amazing chance para ma-meet ni Joshua ang ilan sa kanyang mga supporters. Oh, may pahabol, may pahabol! Okay, smile! Maraming maraming salamat po! Pagkatapos ninyong ma-meet and greet si Joshua, hindi pa dyan nagtatapos ang saya ng araw natin today. Kaya wag muna tayong umuwi. And also, you can check your photos sa TNT Events page. Kung nagtataka kayo, kaninong camera ba to? Saan ba namin makikita yung picture namin? You can check your photos sa TNT page. At syempre, kapag magpo-post kayo, please use our hashtag for the day. At ang hashtag natin ay #TNT5GMaxMasaya. All caps ang Max Masaya. Hello!
That's it!
That's it. Ang bilis ah. Thank you naman sa mga katropa natin for being so organized. Maraming salamat. Salamat sa lahat ng nag-participate sa ating meet and greet with the one and only Joshua Garcia. Don't forget to post your TNT 5G Max experience using the hashtag TNT 5G Max Masaya. You wanna say anything, Joshua? Bye lang sa mga fans mo?
Magpapasalamat lang ulit ako sa lahat ng mga katropa na nandito. Sa tropa Joshua, thank you. Thank you rin sa TNT for having me. And yun, ingat at marami pang mangyayari ngayong araw na to. Right, Alexa?
Yes, correct. Pero ikaw nag-thank you ka. Ako naman magte-thank you sa'yo on behalf of your fans. Kasama na ako sa Tropang Joshua. Maraming maraming salamat, Joshua, for your presence today, for joining us. Sure akong ginawa mong max masaya ang afternoon nilang lahat. Thank you.
Thank you ulit, thank you.
Josh.
Enjoy, guys. Salamat, thank you.
Yes! Are you happy?